Panalangin para sa kaligtasan ng ating pamilya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, aming mapagmahal na Diyos, lumalapit po kami sa inyo ngayon upang hilingin ang inyong pagliligtas at pagkalinga. Ingatan po sana ninyo ang bawat miyembro ng aming pamilya at ilayo kami sa lahat ng uri ng kasalanan, karamdaman, mga aksidente at mga sakuna. Dalangin po namin na kami ay laging mapailalim sa iyong proteksyon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag niyo po sana kaming ipahintulot sa tukso at ipag-adya niyo po kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.